Traffic dito sa Pagsanjan. Ngayon ay Sabado, April 6, 2024. Nakasarado dun sa kabilang side. Ito mga iba, alam naman na sarado eh. Gusto lahat eh mauna eh. Parang sila lang gusto mauna eh. Sarado nga yan eh. Ay, wala. Sinarado pati yung dalawang ano dun eh. Tapos nakasarado rito yung munisipyo. One way.